Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Pebrero 16, 2025. Sa araw na ito, ang mapayapang liwanag ng buwan ay banayad na sumisinag sa iyong tanda, nagbibigay sa iyo ng pagkakataong yakapin ang kagandahan ng koneksyon. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang pagnanais na makipag-ugnayan sa iba sa isang banayad at kaakit-akit na paraan. Ang iyong likas na charm ay nagbibigay daan upang gawing isang sayaw ng pang-akit at pang-akit ang anumang interaksyon, na para bang inaakay mo ang iba sa isang mahiwagang waltz ng koneksyon at pag-unawa. Sa araw na ito, pag-isipan kung paano mo ginagamit ang iyong kakayahang umakit at magdala ng kasayahan sa iyong kapaligiran. Ang mga enerhiya ng araw na ito ay nagdadala ng isang inaasahang pananabik, isang pakiramdam na tila may isang bagay na espesyal na paparating. Sa halip na matakot sa mga hindi inaasahang pangyayari, yakapin ang mga ito ng may tiwala at sigasig. Maaaring may mga pagkakataon kang harapin ngayon na sa una ay magdudulot ng pag-aalinlangan, ngunit kung bubuksan mo ang iyong puso at isipan, maaari mong makita ang mga ito bilang mahahalagang oportunidad sa halip na mga hadlang. Ang iyong likas na kakayahang gawing kaaya-aya ang anumang sitwasyon ay magiging susi sa pagharap sa araw na ito ng may kalmado at kasiyahan. Ngayong araw, ang iyong damdamin ay maaaring umabot sa isang banayad na estado ng balanse. Ito ay isang bihirang pagkakataon upang tunay na madama ang kapayapaan sa iyong puso. Kung ikaw ay dumaan kamakailan sa mga alalahanin o pag-aalinlangan, ito ang tamang sandali upang huminga ng malalim at tanggapin ang kasalukuyang sandali. Ang katahimikan ay hindi nangangahulugang kawalan ng aksyon, sa halip, ito ay isang anyo ng mindfulness, isang pagkakataon upang maging mas malay sa iyong mga damdamin at kaisipan. Sa iyong mga interaksyon ngayon, bigyang pansin kung paano mo ipinapahayag ang iyong sarili. Ang iyong kakayahang makinig at umunawa sa iba ay isang biyayang maaaring magdala ng positibong pagbabago sa iyong mga relasyon. Maging ito man ay sa pamilya, kaibigan, o kasamahan sa trabaho, ang iyong pagiging bukas at tapat ay magbibigay ng pagkakataon para sa mas malalim na koneksyon.
Kung mayroong bagay na nais mong ipahayag, gawin ito mula sa puso sa halip na mula sa isip. Ang tunay na komunikasyon ay nagmumula sa taos-pusong damdamin, at ito ang magiging daan upang makalikha ng isang mas matibay at makahulugang ugnayan. Ang sinag ng buwan ay nagbibigay sa iyo ng isang espesyal na liwanag ngayon, at maaari mong maramdaman ang isang mas matinding pagnanasa upang mapanatili ang katahimikan sa iyong paligid. Isipin kung paano ang iyong mga inaasahan ay humuhubog sa enerhiyang ibinibigay at natatanggap mo. Ang ating mga iniisip at saloobin ay may malalim na epekto sa ating kapaligiran. Kung positibo at puno ng pag-asa ang iyong pananaw, mas malamang na ang mga bagay na dumarating sa iyo ay may dalang inspirasyon at kagalakan. Maging bukas sa anumang sorpresa na maaaring ipadala ng universo sa iyo ngayon. Maaaring dumating ang mga ito sa iba't ibang anyo, isang biglaang tawag mula sa isang matagal ng kaibigan, isang hindi inaasahang alok na maaaring magbukas ng bagong pintuan sa iyong buhay, o isang simpleng sandali ng inspirasyon na maaaring magpalakas sa iyong creativity. Ano man ito, tanggapin ito ng may pusong puno ng pasasalamat at pananabik. Isa sa pinakamahalagang aral na dala ng araw na ito ay ang iyong kakayahang lumikha ng kagandahan mula sa anumang pagsubok. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang paghahanap ng balanse at kasunduan sa lahat ng aspeto ng iyong buhay. Kahit sa gitna ng mahihirap na sitwasyon, mayroon kang kakayahang gawing mas magaan at mas kaaya-aya ang lahat. Ang iyong talento sa diplomacy at ang iyong kakayahang makita ang kagandahan sa bawat sandali ay mga katangiang magdadala sa iyo ng maraming biyaya ngayon. Sa larangan ng iyong trabaho at ambisyon, maaaring magkaroon ka ng mga bagong ideya o inspirasyon tungkol sa kung paano mo maaaring palawakin ang iyong kakayahan at kontribusyon. Huwag matakot na ipakita ang iyong natatanging pananaw sa mga kasamahan o sa sinumang maaaring makinabang dito. Ang iyong kakayahang magdala ng harmony sa anumang grupo ay isang napakalaking yaman, kaya't huwag mo itong ipagkait sa mundo. Sa pananalapi, ito ay isang magandang araw upang suriin ang iyong mga gastusin at tiyakin na ang iyong mga pinansyal na desisyon ay naayon sa iyong mga pangmatagalang layunin. Maaaring may maliit na oportunidad para sa dagdag na kita o isang bagong paraan upang pamahalaan ang iyong mga pananalapi ng mas epektibo.
Ang pagiging responsable sa pera ay isang mahalagang aspeto ng iyong buhay, at ngayong araw, maaari kang makahanap ng bagong inspirasyon upang mapabuti pa ito. Sa aspeto ng kalusugan, bigyang pansin ang iyong katawan at isipan. Ang isang balanseng dieta, sapat na pahinga, at tamang paggalaw ay mahalaga upang mapanatili ang iyong sigla. Huwag mong balewalain ang iyong emosyonal na kalusugan, ang paglaan ng oras para sa mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya at kapayapaan ay kasing halaga ng pisikal na pangangalaga sa iyong sarili. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, kaliwanagan ng isip at harmonya. Ang pagsusuot ng kulay na ito o pagkakaroon ng bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyong araw. Ang mga numerong maaaring magdala sa iyo ng swerte ay 7, 16, at 25. Isang maswerteng gawain na maaari mong gawin ngayon ay ang pagsulat ng isang gratitude list. Isulat ang lahat ng bagay na pinasasalamatan mo, mga maliliit na bagay man o malalaking biyaya. Ang pagsasanay sa pagiging mapagpasalamat ay makakatulong upang mas makita mo ang kagandahan sa iyong buhay at mas mapaunlad mo pa ang iyong positibong pananaw. Habang natatapos ang araw, bigyan mo ang iyong sarili ng isang sandali ng katahimikan at pagninilay. Anong mga aral ang natutunan mo ngayong araw? Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon? Alalahanin na sa bawat araw, may bagong pagkakataon upang maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Magtiwala sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak, dahil ang universo ay palaging may magagandang plano para sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.